May hangganan ang pagpapatawad ng Diyos. Nagtatakwil din ang Diyos. Basahin natin ang twenty-eight nine ng unang Kronika.
At ikaw, Salomon na aking anak, kilalanin mo ang Diyos ng iyong ama, at paglingkuran mo siya ng sakdal na puso at ng kusang pag-iisip, sapagkat sinasaliksik ng Panginoon ang lahat na puso, at naaalaman ang lahat na akala ng pag-iisip. Kung iyong hanapin siya, ay masusumpungan siya sa iyo. Ngunit kung pabayaan mo siya, kanyang itatakwil ka.
Kasi pag nakilala mo na yung katotohanan at inuulit-ulit mo pa, hindi baling nauulit-ulit mo kung di mo alam na yun pala'y masama eh, no? Pero pag natanggap mo na yung pagkakilala sa totoo, nakita mo na yung tama, tapos eh uulit-ulitin mo pa yung mali, that falls into rebellion. At pagka ganon, ang Diyos hindi na nagpapatawad.